Yun, ayos. Nakakuha ulit ako ng second hand na unit. Ang problema lang ay nag-stock lang yung pinaka motor niya. Ngayon, aayusin ko na lang. Ang gagawin ko dito, i-restore ko lang. Kung ano yung mga sira, papalit ako ng bago at aayusin ko. So, ayun guys. Hintayin nyo na lang. Yun guys, ito yung nakuha kong second hand na e-bike. Ang problema daw is sira yung motor, ayusin ko po. Then i-restore ko na rin, papagandahin ko na rin para magmukhang bago ulit. Okay. Tingnan natin. Yung pinaka motor niya nag-stock, ayaw talaga umikot. Yan, ayaw talaga umikot mismo yung ehe. Ngayon, na-check ko na rin yung drum brake niya. Wala namang kalawang, okay naman. Doon lang mismo sa pinaka loob, baka kinalawang. Linisin lang natin to.
Yan, standby muna natin dyan. Tapos check muna natin motor kung ano yung problema. So, yan. Okay, wait lang po ah.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Tingnan nyo. Parang sunog tapos kinakalawang. Ang dumi. So, ang gagawin natin dito, to try natin na ma-recover. Lilinisin natin. Tapos, the same time, papalitan natin itong transistor. Yan, ito. Palitan natin ito. So, ayan guys, tingnan nyo. Grabe oh. Grabe. Wait lang guys ha. Ayan. Bali, tinanggal ko yung sa kabilang side. Natanggal na yung pinaka-bearing niya. Nag-stuck na rin. Ayaw na rin umikot. Kaya isa rin sa ayos natin tong bearing. Tanggal na. Ito yung mga napapabayaan na ano, nababasa. Tapos, hindi nalilinisan. Ayan, nasira yung bearing. Natatagtag. Ayan. Kaya ayusin muna natin to. Guys, pag tatanggalin nyo yung bearing na to, yan, kailangan may support kayo dito. Kasi pag once na pinwersa nyo to, may tendency mabasag itong paligid. Kaya ito ginamit kong support sa ilalim para at least maano to, ma-kontra para hindi mabasag yan. Yan, bali nakapatong po siya dyan. Ngayon, unti-unti yung pukpukin. Paikot para matanggal yung bearing. Kailangan alalay lang kasi ito stock to kasi kailangan yung support nito sa ilalim. Pag pinwersa mo, mababasag yung paligid, yung mismong lagay ng drum brake.
Oh, yun. Diba? Yan, mga ka-e-bike, yan. Tanggal ko na yung bearing. Bawal na nangyaring basag. Kahit stock siya, basta may support ka dito, yan sa ilalim. Para ano, iwas basag sa mismong cover ng hub. Yan. Ito. Ah. Yung bearing niya. Hindi na siya naikot. Stock lang talaga siya. Ayaw niya umikot. Kaya papalitan na to. Sa bearing nga pala nitong malaking to, 6204. Pag nagpalit ka ng bearing. Yan. Tama. 6204. Yan. Sa mga type ng mini cruise, yan. Scooter type na ano na parang motor. Ganito yung size ng bearing nila, 6204. Eagle, Hawk, yan. So yun guys, paugasan ko muna. Sir, ito ng mga dynamo. So yan, naka-set up na ako. Kinabit ko na ito, try natin yung motor kung gagana. Yan.
Oh my God! Wow!
Patras.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
So guys, papalit ako ng cover. Gagawin kong pula.
A few moments later.